Hello, puppy.
Ay, talagang ganyan lang siya kalaki.
Mm-mm. Coffee shop.
Talaga pong ganyan lang siya kalaki.
Yes po. Dahil pinuputol yung dulo niya para hindi siya tataas.
Oh, I see.
Yung mga coffee, coffee tree.
Pwede pumasok.
Yan. Ito yung Honesty Store. Coffee shop. Kape. Ano nga yun? Sinasabi nila.
Wala kasing kuryente.
Ah, brown out po.
Ano yung,
Brown out or talagang ganyan lang yung kuryente niyo?
Solar. Ano.
Solar talaga ha?
ano yung mga ka- kape nyo dito? May nakatimpla ka kuyang kape.
Gaano karami? Ilang na? Andito lang sa area na to.
Hindi lang po, kahit doon, hanggang sa dulo doon.
Mm.
At pero maraming may-ari. Doon sa kabila, iba. Dito, yung may-ari nito.
Mm.
Ito, sir, ang sibit. Yung tae ng musang.
Ay, gale.
Yes po.
Ito yung pinakamahal na kape.
Yes po.
Oo.
Yung Civet Coffee. Tae ng musang.
Diyan ka nga.
Yung kape na kinain ng musang, tapos idudumi niya, ito na yun. Paano po ang pagkukulik nun?
Oh, sa, doon lang sa mga kuweba-kuweba, o doon lang sa gilid-gilid, naiipon sila.
Oo. Doon talaga. Oo.
Dahil yung busog yung musang at uh, example, tumayo dyan sa taas, tinitingnan, o doon, sa, doon siya tumayo, kukunin.
Mm. Mm.
Ikukulik po yan. Iipunin po. Dahil malinis eh, purong-puro na kape eh.
Oo.
Binalatan kasi bago kinain.
Kape may ari.
Yes po.
Gusto mo kape, Kele?
Oh, kuha ka nga isang,
Magkano ang kape nila?
Oh. Cut ng kape. eighty pesos na.
O, kape tayong tatlo.
Oo, oh, yung ganito. Kape kayo, bayaran nyo.
Mm.
Ako, kape lang ako ng kunti dahil sawang-sawa na po ako.
Mm.
Libre.
Mm.
Libre ang mga tour guide.
Ah, sige.
Okay.
Ano, gusto? Isa lang, isa lang.
isang kape lang tayo.
Isa lang po kami.
Isa lang, dalawa kayo.
Isa lang.
Okay.
Share kami.
Yun, doon kayo.
Kuha.
Ikaw na, ikaw na. Sige.
Ang kape na? One. Para matikman niyo ang Arabica coffee po nila.
Oo. Yan, meron.
Ano ba yung
At uh, lotus siya sa kahoy, hindi lotus sa gasol.
Oo, hindi daw to sa stove.
Yes po. So, sa